Hello, good day everyone. Kumusta po kayong lahat? Welcome po sa ating channel na Walk with TJ. Pero ngayon po, ang gagawin natin ay Drive with TJ. Kasi ngayon po gusto ko kayong isama sa araw ko ngayong araw na to dahil may trabaho po tayo ngayon. Tayo ay magda-drive, magsusundo at maghahatid ng aking mga pasahero. Pagka po kasi hindi ako nagre-record ng mga videos dito sa Walk with TJ, ang aking pong trabaho dito sa Amerika ay driver. Opo, driver po tayo. <laughs> Nagda-drive tayo ng mga nursing aid worker ng isang matanda na nasa nursing home facility. Alam niyo po, dito sa Amerika talagang dapat hindi ka mapili ng trabaho kung ano yung available. Kailangan na gagawin mo kasi of course you need to earn money, di po ba? Dahil hindi naman tumitigil yung mga bayarin at hindi tumitigil yung mga gastusin. Kaya yan po yung natutunan natin dito sa Amerika na kung ano yung available na trabaho, we have to do it. Naranasan ko po na mag-alaga din ng matanda for a period of time. Naranasan po natin for the longest time, yung naging trabaho po natin una dito ay nagtatrabaho tayo sa Dunkin' Donuts na talagang tagagawa ng kape, taga-bake, taga everything na pwedeng gawin dun sa store, sa Dunkin' Donuts. Alam ko po yan, pinagtrabahuhan ko po yan. Profession ko yan dito. <laughs> But praise the Lord na meron pong ganong klase mga trabaho kasi every opportunity na makapagtrabaho, na kumita ng pera at makatulong sa pamilya, yan po ay kailangan ginagawa natin. Yan naman talaga yung goal natin, eh, di ba? Na tayo, kaya tayo pumunta dito ay magtrabaho, maiba yung takbo ng buhay natin. So yun, kaya samahan niyo po ako mamaya at magda-drive tayo. But before that, linisin po muna natin itong car dahil nagkaroon po ng snow. Hindi ko ini-expect na ganito kadami yung snow overnight. But I have to clean the car para safe ang ating pagdadrive. Heavy snow. Welcome winter. Parang ngayon lang talaga nagwi-winter. We haven't had this much snow earlier. Ngayon pa lang.
Napakadaming snow na natanggal ko na. Matindi. Maputing maputi ang kapaligiran. Daming panghalo-halo, sayang. Mga kaibigan, gusto ko lang kayong bigyan ng konting tour ng aming street dito sa Garfield, New Jersey. Alam niyo po itong city na tinitiran ko. This is not an affluent city dito sa New Jersey. Pero ang kagandahan po nito, every time na nag-snow, masipag po yung mga taga-borough ng Garfield, yung mga taga-public works ng Garfield, dahil hindi po nila hinahayaan na mag-accumulate ang snow sa kalsada. Lagi pong nandyan yung mga snowplow trucks at nililinis yung streets ng Garfield. Alam niyo po yung city kung saan nagwo-work yung aking wife, mayaman po na city yon, yung Englewood, New Jersey. Mga malalaking bahay yung makikita nyo na nandoon kasi mga Jewish community. Pero pagka nag-snow po na ganito, every time I pass there, talagang hindi pa napuplow yung snow. Kaya kahit ganito lang yung Garfield, eh, love ko na rin ang Garfield. So ayan, tingnan niyo po yung aming mga streets. Kita niyo, malinis ang daan, malinis ang snow. Pwede pong mag-travel ng walang problema. Yan, nakikita niyo po talagang puting-puti ang kapaligiran. Alam niyo, napakagandang tingnan kapag ka nakikita mo talaga na ganyan kaputi yung surrounding because of the snow. Alam niyo po, every time I see the snow, lagi kong naaalala yung verse na nung bata pa ako talagang gustong-gusto ko itong minememorize dati. Alam niyo yung pagka-prayer meeting, merong memory verse. So ito po yung gustong-gusto kong i-share noon na isa sa mga favorite kong verse. Yung Isaiah chapter 1 verse 18, which says, "Come now, let us settle the matter, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool."
Alam niyo po, nung nasa Pilipinas pa ako, nung bata ako, yan, sabi ko nga gustong-gusto ko tong sinasabi pero hindi ko masyadong naiintindihan. Pero nung nakalipat na po kami dito sa New Jersey at na-experience ko yung first snow, doon ko talagang naintindihan kasi talagang napakaputi ng snow. Very white at malinis na malinis tingnan. Pero alam niyo po yung snow kapag bumagsak na sa lupa at natapakan na or na-plow na ng mga plow trucks, yung maputing-maputing snow nagiging maitim kasi nakukuha niya yung dirt na nasa lupa. So doon ko naalala at doon ko na-realize kung ano yung sinasabi ng Panginoon na come now, halika kayo, lumapit kayo sa akin at isettle natin yung mga matter na ito. Kahit na yung kasalanan ninyo ay marumi, mapula or maitim or kahit na gaano kadumi yung inyong mga kasalanan, gagawin ko yan na sing puti ng snow. Talagang gagawin ko yan na maputing-maputi at malinis na malinis muli na tingnan. Naisip ko, bakit kaya kayang gawin ng Panginoon yun? Kasi ang Panginoon lamang po natin ang mayroong cleaning tool. Meron po siyang ingredient na pwede niyang gamitin para paputiin muli ang ating mga buhay mula sa karumihan ng kasalanan. Alam niyo po kung ano yun? And that is the blood of our Lord and Savior Jesus Christ. So napakabuti at napakagaling at talaga namang kahanga-hanga at kamangha-mangha ang ating Panginoon sapagkat kaya niyang linisin tayo sa lahat ng ating mga kasalanan. At this point ay na-pick up ko na po at na-drop ko na din dito sa facility na to yung aking pasahero. Ito po yung nursing home kung saan nag-stay yung pasyente na kanilang binabantayan. Hindi ko po siya sinama sa video kasi hindi ako nanghingi ng permiso sa kanya. Out of respect sa kanya, ayoko naman siyang isama sa video natin nang wala siyang permission. At this point naman po ay naisakay ko na yung isa ka pang pasahero na nag-work naman nung nighttime at dadalhin ko naman siya sa Bronx, sa New York City kasi meron pa siya ulit isang trabaho for the day. Alam mo, talagang ganyan po dito sa Amerika, no? Non-stop ang pagtatrabaho. Kung talagang kaya mong magtrabaho na magtrabaho, may available na trabaho sa umaga, sa gabi. Yun nga lang, ewan ko kung ano mangyayari sa'yo kung hindi ka na natutulog. <laughs> So, ayan, ganyan ang buhay. You have to work, you have to earn, you have to keep living.
Ngayon naman ay nakikita nyo yung napakagandang view na yung mga snow ay nakakapit sa mga sanga ng tuyong punong kahoy. Alam niyo po, nung bata ako, yan yung mga ginagawang Christmas decorations, di ba? Na yung kukuha tayo ng mga tuyong sanga, tapos i-sprayan or pipinturahan ng puti, o kaya naman didikitan ng mga bulak at yan yung magiging mga Christmas decorations natin. Nung bata ako, hindi ko maintindihan kung anong klaseng decoration yun, bakit tuyo yung sanga. So ito pala yung ginaya nun, yung mga snow na nakakapit sa tuyong sanga. So yan, ang ganda ng view at talaga namang you will be amazed sa creation ng Panginoon. We were trying to copy that when we were young, but only God can do it the natural way. O, di ba? How marvelous and how glorious is our Creator, our God. At this point naman po ay na-drop ko na yung pasahero ko sa kanyang day job dito sa Bronx, New York. Alam niyo mga kaibigan, itong Bronx, New York ay na-stigmatize na parang napakagulo at parang nakakatakot na lugar. Pero sa totoo lang, ito namang neighborhood na to kung saan ako siya dinrop, mukhang matahimik naman. <laughs> Alam niyo, for the longest time, years na din naman na nagda-drive ako dito, wala pa namang nang-away sa akin dito. And I pray na wala naman talagang untoward incident na mangyayari sa akin. Alam niyo, parang mas nakakakaba pa nga sa Divisoria <laughs> or sa Quiapo sa Pilipinas. Basta itong lugar na to, as far as I can tell, okay naman. Although siguro talagang kailangan mag-iingat ka kasi kahit namang lugar ka nandun dapat hindi ka magulo, hindi ka, you should always be watchful kung ano yung nangyayari sa kapaligiran mo, di po ba? At dahil nga itong Bronx ay part ng New York City, makikita niyo po itong building na ito. Ito yung building ng New York's finest, ang NYPD o New York Police Department. So yan, sila po ang nagbabantay ng katahimikan dito sa New York. This point naman ay kailangan nating mag-break muna. So dumaan ako sa aking favorite na coffee shop ngayon. Sorry Dunkin. Dito kasi sa Panera, meron akong subscription at every month nagbabayad ako ng certain amount, pero I can get as much coffee as I need. So kaya naging favorite ko ngayon itong Panera na coffee shop. So samahan niyo ako, kuha muna tayo ng kape at medyo mag-relax ng konti. So yan, kukuha lang tayo ng coffee. I'll show you kung paano pagkuha ng coffee. Meron kasi akong subscription dito sa Panera.
So ayan, welcome back here. So coffee lang ang kailangan natin ngayon. So ayan, because meron ako subscription. So pag nag-order ako, supposed to be 3.99. Yun, 3.99. Pero I have the subscription, so 0. Diba? Good deal. Order. Looks enticing. It looks yummy, but no, not today. Coffee lang tayo. It's here. All right, that's it. Thank you. Okay, later. And ayan, almond milk lang ang lalagay natin sa coffee. Medyo napadami ng konti, but it's okay. So, ang kinukuha ko dito is the dark roast coffee. Okay? Ayan. Hindi na po tayo naglalagay ng sugar sa coffee natin ngayon. So, alright. Alright. Ayan. Minsan, umuupo ako dito. But I'm going home already. I'm tired. So, ganyan po yung pag-order ko ng coffee dito sa Panera. Dahil nga meron akong subscription, nagbabayad ako monthly. So, ayan. Iinumin ko na lang yung coffee. And then we will go home and that's the end of my job for the day. Mamayang gabi ulit. Ayan, nandito na tayo. Isang liko na lang. Hindi po biglang liko ha, isang liko na lang. <laughs> At ayan, ito na po ang aming neighborhood dito sa Garfield. At ito ang ating mga lilinisin mamaya. Oh, <laughs> tinitingnan ko pa lang talagang ayan oh, I will have to shovel that. Ayan. At ito, ayan ang mga lilinisin ko. Ay, ay, ay.
Lahat na yan. Paligid. That's life. You gotta do what you gotta do. Ayan. So, ito po yung sinasabi natin na ating kailangang linisin. I have my tool, ang ating shovel. So, I'm gonna clean that. And a little bit of that. And also a little bit of that. Yan. I'm gonna have to clean that. Medyo mahaba-haba itong paligid nito na kailangan kong i-shovel. So, but thank you Lord for the strength. Praise the Lord for the snow. <laughs> Yan lang naman ang pwede mong gawin eh. Alangan naman magreklamo pa tayo, no? So we just have to do it and clean it. Okay. Papakita ko sa inyo later pag natapos ko na. Pray for me na hindi masyadong sumakit ang aking balakang. <laughs> Alright. So, ito po ang update mga kaibigan. Natapos na po nating i-shovel. Napala na natin ang ating sidewalk. Umuulan ng pagpapala. <laughs> Talagang matinding pagpapala ang ating kailangan gawin dito. Tapos na. Yan. So look at that. Pwede nang dumaan mga tao. Wala nang madudulas. Wala nang magrereklamo. Ayan. So dito pa. On this side. Minsan pa, maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa ating episode na ito na A Day in My Life. Salamat sa Panginoon sa strength na pinagkaloob, sa protection sa pagdadrive, at salamat sa inyong panonood. See you again next time, and once again, to God be the glory. See you in the next episode. Bye-bye!